What's up nga pala uli mga guys. Today nga pala kasama ko yung nanay ko. Luluwas kasi kami sa Malabon at doon kami magpapasko sa mga kamag-anak namin. Kaya kita nyo naman ha, pagdating namin dito may samji kagad kaming kakainin. Saka tingnan yung mga aso nila dito, ha, feeling close kagad sa amin. Pero nung unang dating namin dyan, tinatawalan pa kami niyan. Pero ngayon okay na. Yan, nandito nga pala kami ngayon sa rooftop sa bahay ng pinsan ko. Ayan. Wow! Oh, ay, pasensya naman. Ayun nga pala yung karugtong ng bahay dati na to. Ah. Ganun lang siya kababa dati. So yun na nga, ah, naglabas na ng pulutan yung paring gone ko. Ayan, sashimi. Tagal ko na rin hindi nakakatikim nito. Mm, sarap tamis. Meron nga din pala dito yung baga ng kabayo. Ayan, kala mo chicharon, malutong. Ayan, pinasyalan ko nga rin pala yung Tito Rico saka yan, dalawa kong pinsan. So yun na nga, dito naman na uh, nagsimula na sila magpa-games para sa mga bata. Ayan.
Four, three, two, one. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Labas!
Paano ba yung isang papasok dito yung kamay? Oh, dalawa. Ah, dalawa.
Dalawa pero isa lang iangat mo.
Isa lang ilan.
O, sige, pwede rin naman, pwede rin naman. Para kasi yung magdalawa, dalawa yung chance mo mag magkapa-kapa. Di ba? Kasi may chance.
Ah, bilang nga.
Wait lang. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ano? Ano yung...
Oo.
Sige, singkwenta nga yun eh. Wala akong twenty twenty dyan eh. Puta na yun, may limandaan ka pa!
Ayan na, ayan na, ayan na. Isang libo yan, ha?
Kaya magbili naman ng red ocean eh.
Five, four, three, two, one to.
Five, four, three, isa lang, isa lang, isa lang mo.
Five, four, three, two, one. Tanggal!
Kamay lang.
Isang kamay lang, oh.
Oo, oh, sige lang, kaliwat kanan,
Pumili ka.
Pamili ka, kanan
pumili ka.
Oh, tanggal na!
kaliwa.
Tanggal na! Wala na, wala na. Out ka na.
<laughs>
Amoy, madugal. <laughs> Two, one. Tanggal! Two, one, labas!
Yan! One thousand!
Dalawa kasi pang ano, pangkapangan pareho eh.
Ayun o, Terminator o.
Ah, five, four, three, two, one.
<laughs> Hindi ka namili.
Kaya, kaya yan. Kaya yan.
Ako, uh, video, video. Nagbablog ako eh. Malapit na mag alas dose para mag-Christmas. So yun, umaga na, Pasko na. Ayan. Jogging lang muna kami ni nanay dito sa Muzon. Ayan. Dati nga pala yung lugar na to, ah, wala pa yung mga bahay na sa bandang kaliwa na yan. Puro fish pan lang din yan. Kung ano yung itsura nung dito sa kanan, ganun lang din dati lahat yan. Ayan, dito nga rin pala nakasabay din namin mag-jogging si Tito Idoy. Ayan. Kita nyo naman Pasko dito sa Malabon. Almusal pa lang, may Jollibee na. Ayan, dahil nandito kami sa Malabon, pumunta na rin yung kapatid ko dito. So, kasama yung anak niya yan, si Ike. Ayan, pati sila kuya pumunta din dito. Hello, Masina. Hi. Busy. Ayan, sa labas nga pala, nagpapalaro na sila sa mga bata yung basag palayok. Ayan, kung sino yung makabasag ng palayok, sa kanya yung premium perang nakasabit sa palayok na yan.
O, ayan na. Diretso. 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 Ayan na. Ayan na. Lumaglas ka na.
Grabe ka nga, kasi ano eh. Kapaligi pa nila eh.
Eh, meron din sila dito yung pa-TikTok dance sa mga bata. Eh, may pa-premyo din yan. Pero hindi ko na iano yung music nila matagal, baka makopyright pa tayo. Nung bandang huli, ang nakabasag ng unang palayok ay yung bata na yan. So yun, kinabukasan, uwi na rin kami. Ayan, salamat nga pala kay Rupa sa paghatid sa amin, saka sa niluto niya ang tapang kabayo. Ayan, na inulam namin pag-uwi sa amin.